Hey, welcome back mga paps. Aba, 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 aba. Ito na yun eh. Bumabalik na sa wakas ang confidence ng ating pambato Kai Sotto. Grabe na sa highlights eh, no? Talagang bumabakbak na ang tigas at ang diin na ng kanyang mga tira. Napansin ko ganito siya no Ateneo days niya eh. Nung payat-payat pa siya. Ganito yung mga galawan niya nun eh. Tsaka yung mga tira niya, halos pareho na din dito sa stint niya sa Hiroshima Dragonflies eh. Aba, ayos yung ganito, no? Ibig sabihin, bumabalik na ang confidence ni Kai Sotto sa game niya. Pero bago yan, ang Baby Brow Warriors. Oh, lots na naman kanina kontra sa Clippers. Lintik na to eh. May pusta ako kanina sa Baby Brow Warriors. Tambakol na ang Clippers eh. Halos 22 ang lamang. Ayan oh, 22 na lamang eh. Eh kaso grabe to si Mr. Suave eh, no? Pumukol ng 3 points kontra dito kay Klay Thomas. Eh lumamang pa ang Clippers. Unang beses na lumamang ang Clippers sa partida. Unang beses. At yung lamang pa nila na yan, yan pa yung naging deciding factor para sa game. May oras pa naman natira, 8 seconds pa yan eh. Possession naman ng Baby Brow Warriors. Umasa pa ako dito kasi Steph Curry yan, tas Klay Thompson eh. Meron silang game winners itong mga nakaraan lang, di ba? Eh wala niya mo, kuya mo Kawhi ang dumepensa kay Chicken Curry. Chicken Curry tuloy na pilita ipasa. Pinasa kay Draymond Green pa, grabe naman yun. Diretso sana yung tira eh. Panalo sana kung pumasok kaso hindi eh. Ayun, talo tuloy sa pusta. Delata na naman ang ulam. Buti ba si Lolo Bron panalo kanina? Grabe pa yung 360 layup na to eh, no? Akala mo to hindi 38 years old eh. Nanalo ang Lakers kanina 107-97. Tumataginting na pang 7 ang Lakers sa standing na 12-9. Ang ganda standing ng Lakers, no? Yung Baby Brow Warriors naman, pang 11 at ang standing 9-11. Kawawa naman. Teka, teka, teka. Yung pampa good vibes natin, baka makalimutan.
Quiero, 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 quiero.
At eto na yun eh. Nandito na, Bobs. Subscribe mo na itong channel natin. Baka subscribe pa to ng iba eh. Aba, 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 aba. Eto na nga, si Kawayan Sotto na ang topic natin. So far, ang ganda talaga ng pinapakita ni Kawayan Sotto para sa Hiroshima Dragonflies ng B-League. Base dito sa mga highlights niya, ang gaganda at ang didiin na ng kanyang mga tira. Pinapakita niyang may tigas ako. Ako si Bato. Parang yun yung gusto niya iparating eh, no? Which is tamang-tama naman na dapat niyang gawin. Ganito yung mga galaw niya nung nasa Ateneo days pa siya, nung payatot pa siya doon eh. Nakita ko yung resemblance ng galaw niya sa Ateneo sa mga galaw niya dito sa Hiroshima Dragonflies. Bumabalik na talaga ang kumpiyansa ni Kai Sotto sa kanyang laro. Antayin natin ang pagbabalik nito sa Hiroshima Dragonflies eh. Sana magtuloy-tuloy na, huwag na natin bash, no? Si Daniel Padilla na lang ay bash natin. Sa ngayon, injury pa si Kai Sotto kaya di pa siya naglalaro sa B-League. Pero sana pag naglaro na, eh sana ituloy niya tong gantong katigas na postura para naman talaga scoring machine na ang kababayan natin at sumikat na siya at mag-stepping stone niya para sa mas malalaking liga.